Hindi sila yung unang mapapansin sa kwarto. Sa una, ordinaryo lang. Tahimik, hindi agresibo, walang ginagawang pagpansin. Pero habang lumilipas ang oras, parang may kakaiba. Habang ang iba nagyayabang ng katawan o ng pera, sila tahimik lang at sa dulo ng gabi, sila ang kinakausap ng mga babae. May presensyang hindi mo mabibili, hindi mo rin matututunan agad. Yung uri ng enerhiya na hindi nangaakit pero humihila. Kalmado sila, parang laging may alam na hindi mo alam. Hindi nila kailangan magpakitang gilas kasi alam nila ang tunay na lakas, hindi kailangang ipaliwanag. Habang ang iba nagmamadaling mapansin, sila nagmamasid lang, naghihintay ng tamang sandali. Hindi nila kailangang mang-udyok kasi kusa kang lalapit kapag ramdam mong iba sila. Hindi sila nagmakaawa pero sila ang gusto mong lapitan. Ang sikreto nila, hindi galing sa mukha o sa kayamanan, kundi sa kontrol. Sa paraan ng paghawak sa sarili kahit sa gitna ng tukso. Ang presensyang dala nila, tahimik pero nakakakuryente, parang delikado pero ligtas. At dun nagsisimula ang pagnanasa. Hindi sa kung sino sila, kundi sa kung gaano nila kahusay itago ang lahat. Una, may misteryong enerhiya. Hindi nila kailangan magsalita para mapansin. Ang bawat kilos nila may lalim. Ang bawat tingin may ibig sabihin kahit walang sinasabi. Hindi sila nagpapanggap pero parang laging may tinatago. Yung misteryong yun, yun ang unang humihila. Kasi ang babae hindi lang naakit sa ganda, naiintriga siya sa hindi niya kayang intindihin. Ang mga lalaking ganito marunong gumamit ng katahimikan bilang sandata. Habang ang iba ay panay salita, sila nanonood lang, nagmamasid. Hindi nila kailangan magpaliwanag ng motibo kasi yung paraan ng paghawak nila sa sarili nagsasalita na. Ang misteryo ay hindi aksidente, disiplina ito. Alam nilang kapag binigay mo lahat ng detalye, nawawala ang halina. Ang sikreto nila ay hindi sa kung anong meron sila, kundi sa kung ano ang pinipili nilang hindi ipakita. Sa panahon na yun, sobrang daming gustong magpaliwanag, pero ang lalaki na marunong manahimik, siya yung pinakamatunog sa isip ng babae. Kasi habang wala kang sinasabi, iniisip ka niya. At habang iniisip ka niya, unti-unti siyang nahuhulog, hindi sa mukha mo, kundi sa misteryong dala ng presensyang hindi kailanman nagmamadali.
Dalawa, tahimik pero mapanganib. Hindi nila kailangan magmukhang siga para maramdaman mong delikado sila. May mga lalaking tahimik pero ramdam mong may lalim ng galit, disiplina at kapangyarihang kayang bumuo o sumira, pero pinili nilang kontrolin. Yun ang tunay na panganib, yung marunong magpigil. Ang ganitong lalaki hindi kailangan manindak. Sa bawat kilos niya, may respeto, pero nasa ilalim ng respeto na yon, may lakas na hindi niya kailangan ipakita. At yun ang kabaligtaran ng mga lalaking maingay. Habang ang iba ay nagbubuhat ng sarili, siya naglalakad lang, pero lahat napapatingin. Kasi ramdam ng katawan ng babae kung sino ang may kontrol, hindi sa iba, kundi sa sarili. Kapag nagsalita siya, hindi siya nagmamadali. Kada salita may timbang, kada tingin may disiplina. At kahit walang sigaw, alam mong kaya niyang sumigaw kung gugustuhin niya. Kaya gusto siyang lapitan kahit delikado. Hindi nila kailangan magpakita ng tapang kasi ang tapang nila hindi hinahanap ng papuri. Nakikita sa kung paano nila pinipigilan ang sarili. Ang babaeng makakaintindi nun, hindi na titingin sa gwapo kasi sa tahimik na lalaki, naroon ang uri ng lakas na hindi mo pwedeng kontrolin pero gusto mong mapalapit kahit alam mong delikado. Tatlo, hindi umaasa sa ganda. Hindi sila nabubuhay sa itsura, hindi nila kailangan magmukhang model para mapansin dahil alam nila, ang porma, panandalian lang. Ang presensya, yun ang tumatagal. Habang ang ibang lalaki ay abala sa paghahabol ng hitsura, sila nakatugon sa kung paano nila bitbitin ang sarili nila. Tahimik, kumpiyansa, walang pilit. Ang kumpiyansa nila hindi galing sa salamin, kundi sa kung gaano nila kilala ang sarili nila. Hindi nila kailangan magpa-impress kasi alam nila, ang babae naaakit hindi sa muka, kundi sa enerhiya, sa paraan ng pagtingin, ng pagsasalita, ng pagtahimik, lahat may bigat, lahat may direksyon. Hindi rin sila nakikisabay sa uso, hindi nila kailangan makipagkumpetensya dahil habang ang iba nagpapakita ng kayamanan, sila tahimik na nagiging kayamanan. Sa panahon ngayon na lahat gustong mapansin, kakaiba yung lalaking hindi nangangailangan ng pansin. Kasi yung ganitong lalaki, may sariling mundo at kapag nakilala mo siya, parang gusto mong maging parte nun. Yung hindi umaasa sa ganda, yun ang nagiging misteryo. Dahil kahit wala siyang pinaglalaban na anyo, may dala siyang presensyang hindi mo matanggihan. At yun ang hindi pwedeng gayahin. Alam kailan aatras at aabante.
Ang mga lalaking to marunong sa distansya. Alam nila kung kailan lalapit at kailan lalayo. Hindi sila laging nandyan, pero hindi rin sila nawawala. Sa mundo ng sobrang available, sila ang bihirang mahuli. Kasi nauunawaan nila na ang sobrang presensya, nakakasawa, at ang tamang pagkawala, nakakaadik. Hindi nila pinupuwersa ang koneksyon. Alam nilang ang pagnanais ay lumalakas kapag may espasyo. Kaya marunong silang umatras, hindi dahil nawalan ng gana, kundi dahil alam nilang doon nagsisimula ang pag-iisip ng babae. Kapag hindi mo siya agad nakukuha, doon ka niya gustong hanapin. Ang ganitong galaw, hindi laro, disiplina ito. Hindi nila ginagamit ang distansya para magpa-cool. Ginagamit nila ito para manatiling kalmado. Kasi habang ang iba nauubos sa habol, sila naglalakad lang at sa bawat hakbang, mas lumalalim ang epekto nila. Ang lihim nila ay timing, ang sining ng presensya at pagkawala. Sa pagitan ng dalawang yun, doon sila nagiging hindi malimutan. Di nagpapakita ng gutom. Ang lalaking hindi gwapo pero laging may babae, marunong maghintay. Hindi siya gutom. Hindi siya sabik. Hindi siya nagpapakita ng pagkauhaw sa atensyon dahil alam niya, ang gutom ay amoy na agad ng kahinaan. Kapag halata na gusto mo, nawawala ang halaga mo. Kaya siya, kalmado lang. Kapag may gusto siyang babae, hindi niya agad hinahabol. Hindi siya nagpaparamdam araw-araw. Hindi rin siya nag-aabang ng sagot. Kasi alam niya nang ang tunay na atraksyon, dumarating sa hindi naghahabol. Kapag marunong pa magpigil, ikaw ang nagiging misteryo. Habang ang iba nagmamadaling ipakita ang interes, siya, tahimik lang. Hindi dahil wala siyang nararamdaman, kundi dahil marunong siyang magtimpi. Alam niya na sa bawat paghinto, mas lalo siyang naiisip. Yun ang disiplina na hindi matututunan ng lalaking laging naghahanap ng pansin. Ang hindi nagpapakita ng gutom, may dignidad. Kasi alam niyang hindi mo kailangang humingi para mapansin. Kailangan mo lang manatiling totoo. At sa panahon ng mga lalaking sabik mapansin, yung marunong maghintay, siya ang pinakamasarap isipin. Marunong magparamdam ng ligtas. May kakaibang halina sa lalaking tahimik pero ligtas kasama. Hindi siya malambing sa salita, pero sa presensya pa lang, alam mong kalmado ang paligid. Hindi siya nagmamadali, hindi rin siya nangingibabaw, pero yung paraan ng pananalita, ng pagkilos, parang sinasabing, hindi kita papahiyain. Ang ganitong lalaki, hindi nagpapanggap na bayani, hindi niya kailangang ipakita na kaya niyang ipagtanggol ang babae.
ramdam mo na agad. Sa paraan ng paghawak ng baso, sa paraan ng paglakad, sa paraan ng pagtitig na hindi bastos. May disiplina, may kontrol, may katahimikan na nagbibigay ng tiwala. Sa panahon ngayon na puno ng lalaki na marahis o pabigla-bigla, ang presensyang kalmado ay parang hinga sa gitna ng gulo. Hindi mo siya takot lapitan, pero may respeto kang kusa. Kasi alam mong kaya niyang manakit, pero pinipili niyang hindi. At doon nagiging kakaiba ang lakas niya, hindi sa pananakot kundi sa kakayahang magparamdam ng kapayapaan sa gitna ng dilim. Pinaparamdam, hindi pinipilit. Hindi nila kailangang mangulit, hindi kailangang paulit-ulit na iparamdam na nandyan sila. Kapag gusto nila, ipinararamdam lang, hindi pinipilit. May disiplina sa presensya nila. Alam nila na ang totoong koneksyon, hindi mo kailangang habulin. Kusang dumarating kapag totoo. Ang mga lalaking ganito, bihirang magsalita ng gusto kita, pero ramdam mo sa paraan ng tingin, sa simpleng kilos, sa presensyang hindi umaalis kahit wala sila. Hindi sila magulo, pero hindi rin sila madaling kalimutan. Kasi may mga lalaking nawawala at tapos na, pero may ilan, kahit tahimik, parang lagi mong naririnig. Kapag marunong kang maghintay, hindi mo kailangang manghila. At yung mga babaeng nakakaintindi ng ganitong ritmo, sila mismo ang lalapit. Hindi dahil napilitan, kundi dahil gusto nila. Sa panahon ngayon na lahat gustong madali, kakaiba ang lalaking kayang maghintay at mas lalong kakaiba yung marunong mawala ng hindi tuluyang umaalis. Hindi sila nag-aarte, hindi sila nagsusumamo, pero sa bawat katahimikan nila, may espasyo kang gustong punuin at doon nagsisimula ang pagnanais. Alam nila ang lakas nasa kontrol. Ito ang pinakapundasyon ng lahat. Kontrol. Hindi ng iba, kung hindi ng sarili. Alam nila na ang lalaki na walang kontrol sa emosyon niya, laging talo, kahit gaano siya kagwapo o kayaman. Ang tunay na lakas ay yung kalmadong mukha kahit nasasaktan, yung marunong tumahimik kahit gustong sumigaw. Ang mga lalaking ito hindi nagpapadala sa emosyon. Hindi sila nagmamadali sa desisyon. Alam nila na bawat reaksyon ay presyo at ang mga marunong magpigil, sila ang hindi kayang basahin. Sa kanila ang kapangyarihan hindi sa dami ng salita, kung hindi sa lalim ng pananahimik. Kapag kaya mong kontrolin ang sarili mo, hindi mo kailangan kontrolin ang iba. Kusang sumusunod ang respeto. Kusang dumarating ang pagnanais. Kasi bihira na ngayon ang lalaking marunong humawak ng sarili. Hindi dahil mahina, kung hindi dahil matatag.
Sa mundong puno ng ingay, sila yung tahimik pero naririnig. Hindi nila kailangang patunayan na malakas sila kasi alam mo na agad, ramdam mo. At yon ang dahilan kung bakit kahit hindi sila gwapo, sila ang laging gusto ng babae. Sa dulo ng lahat, mapapansin mong hindi tungkol sa porma, sa pera o sa salita. Ang mga lalaking to, kahit tahimik, may bigat. Hindi dahil malakas ang dating nila, kung hindi dahil marunong silang manatiling buo kahit walang pumapansin. Yon ang tunay na karisma. Yung hindi nakikita, pero nararamdaman mo kahit wala sila sa paligid. Ang mga babaeng naaakit sa kanila, hindi man nila laging aminin, hinahatak sila ng misteryo. Kasi sa panahon ngayon na lahat gustong ipakita, kakaiba ang lalaking marunong magtago. Sa panahon ngayon na lahat gustong maghabol, kakaiba ang lalaking marunong huminto. Ang lihim ng mga hindi gwapo pero laging may babae ay simple lang. Hindi nila kailangan ng pag-aproba. Hindi nila kailangan ng atensyon para maramdaman na lalaki sila. Alam nila kung sino sila at hindi nila kailangang ipaliwanag yon. Kaya kapag nakasalubong mo yung lalaking hindi nagsasalita pero parang mabigat ang hangin sa paligid niya, tandaan mo, baka isa siya sa kanila. Hindi gwapo, pero hindi mo rin basta makakalimutan. Dahil sa mundong puno ng maingay at nagmamadali, ang pinakatahimik na lalaki, siya ang pinaka nakaka-adik.